First team from Norzagaray, Bulacan, ang Mendoza Family!
Ay, ay. Eh.
Mendoza family from Norzagaray, Bulacan.
Mendoza.
Mendoza family, handa na ba kayo?
Oo!
Oo!
Handa na kami!
Where is the white team?
We are the white team!
We are the Warriors!
Yes!
Nailang sila.
Continue! Yun na po yun?
Give way. Move!
Give way!
Mendoza family is on the way! Move! Give way! Mendoza family is on the way! Turn to the east, turn to the west. Mendoza family is the best! Go, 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 Mendoza family! Yay!
Mendoza family, sino ba maglalaro sa atin?
Pinakikilala ko po sa inyo ang aking pinsan na IT secretary, si Gigi! At ang aking bayaw na delivery rider, si Ernest!
Ate May, hindi ka maglalaro?
Mendoza!
Support lang, support!
Mendoza!
Let's go!
Mendoza!
Mendoza family!
Mendoza! Mendoza!
Mendoza! Mendoza!
Teka, ikaw ba maglalaro?
Mendoza! Ay, hindi, bossing. Hinatid ko lang. Hinatid ko lang po, Mendoza.
Ah, hinatid mo lang. Okay.
Dito po kayo. Tabi po kayo kay La Bossing.
Yan ang family member.
Mendoza!
Okay. <laughs> Ernest and
GJ.
GJ.
J.
Anong grade ka na? <laughs> Okay, good luck. Choice on the board.
Oop, lima pa.
Meron pa tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain.
Bagay po.
Bagay.
Time. Okay. No coaching.
Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 the bagay. Tagalog.
T. Tagalog.
Bagay sa bahay na nagtatapos sa Y-O.
Y-O, yo. Okay.
Y.
Ready?
Tagalog, ha? 45 seconds.
Pakabayo.
Oh.
Sandali lang.
Ay. <laughs> Sorry po.
Ready?
Ano ba ito?
Lakas boses, ha? Okay, ready?
45 seconds, go.
Quiet.
Pakabayo.
Aha, wala. Gigi.
Ma. Pass.
Pass. Ernest. Ta.
Pass.
O, sige, GJ.
Pass.
Pass. Ernest, balik sa'yo.
Ang dami yan. Pag nahuli mo yung isa, dire-diretso yan.
Oh,
Pass.
pass. GG.
Yoyo.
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 Wala. Ernest. Ayan na.
Ayo.
<laughs>
Ay, yung kabayo. Tinanggap yung isa, kabayo.
Bayo. Martilyo.
Martilyo. Oh, very good.
Yan!
Yan, Gigi.
Oh, GJ.
Pass.
Oh.
Sipilyo.
Oh, yun. Ang galing.
Yun!
Oo naman.
GJ.
Nahuli.
Pass.
Mag-contribute ka naman.
<laughs>
Ernest.
Ba?
Nakatatlo.
Rin, ah.
Sipilyo, kabayo, martilyo.
Kung sinali nila si Maine, huli number 1.
Ha?
Oh.
Bakit?
Number 1 ano yan?
Kutsilyo.
Grabe ka dito, Sin.
Oh, number 3, 5,000. Para sa audience. Yan. Sino ba unahin natin dito?
Yes, Tito Sen, meron na po dito. Kuya, anong pangalan nyo?
Bagay, ha?
Panyo.
Panyo daw po.
Meron dito.
Dito, Alan.
Ano yun, ate?
Tornilyo po.
Tornilyo.
Tinamaan na.
Ha?
Tinamaan.
Tornilyo!
Galing mo, ate. Ano pangalan mo?
Net po, Rivera.
Saan kayo? Montalban. 5,000 pesos from Tito Sen. Congrats!
Congrats! At para sa Mendoza family, 3 points para sa inyo.
3 points.
Thank you, Ernest. DJ.
Second group, Mendoza.
Mendoza.
Karen.
Mendoza.
Wala na, 3 points na.
Tapos na.
Ito na po ating second team from Quezon City, ang
Chu Family!
Yes, Team Chu, are you ready?
Whenever
Yes, we are ready!
Chu, let's go!
We are Chu Family! Di papatalo, lalaban hanggang huli!
Chu Family!
Magpapasko na talaga, no? Parating na ang Pasko.
Whenever I see girls and boys and the girls and
Ay, iba!
Oh, hindi yan siya sa baliktad.
Kuya Romeo.
Si Jose Marichu.
Mali!
Marichu.
Yes, yes, yes.
Yes!
Tay Romeo, sino pong sasabak sa round 1?
At ang aming pong players for round 1 ay walang iba kundi si ang aking manugang na si Sharina. At ang kasama niya ay ang aking magandang apo, si Tony Angelic.
Good luck po, Ate Tony and Ate Ja. Ito na ang
Chu Family! Mendoza!
Oy, tapos na yun. Chu na, Chu.
Jose Marichu na eh.
Jose Marichu na.
Ano kaya?
Okay, pwesto, pwesto. Okay, Tony and Sha.
Sa Tony.
Good luck, choice on the board. Tao, hayop, lugar, pagkain.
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 Yummy.
Timer ready. Give me 5 on the board. 45 seconds, give me 5 na pagkain. Tinapay na mabibili sa panaderia.
Okay.
45 seconds. Quiet, please. Go.
Pandesal.
Pandesal.
Pandecoco.
Sandali. Okay.
Spanish bread. Ensaymada.
Spanish bread. Is it? Oh, isa na lang. Tony.
Isa lang.
Mamon.
Mamon, sabi ni siya, Tony.
Tony.
Sliced bread.
Isa na lang, oh.
Siya?
5,000 niya.
Pass.
Tony.
Panderegla.
Oho, siya?
Donut.
Donut.
Brownies.
Brownies. Uy, siya.
Pass.
Pass. Tony.
Tony.
Pandesal. Kabayan.
Ha?
Kabayan.
Kabayan, ha? Okay, Tony.
Pass.
Pass. Siya.
Ako naman.
Cheese bread.
Cheese bread.
Spanish bread.
Sayang.
Na nasabi na Spanish bread. Portuguese bread. Wala?
5,000 ito. Number 5,000 pero disqualified si ano ah. Disqualified si Miles. Ibinubulong niya sa akin yung sagot eh.
Di, Tito Sen, ha?
Okay, unan muna dito. Main, ikaw muna.
Ate, ano pong sagot ninyo? Ube. Ube. Ube bread.
Ryan.
Tito Sen, ito po. Anong pangalan?
Chanel Minay from Antipolo!
Oh, Chanel, anong tinapay ang binibili mo sa bakery?
Crinkles!
Social?
Social.
O sige, Miles.
Mami, ano pong sagot niyo po?
Pabiling crinkles.
Monay po, Monay!
Monay!
Yun.
Monay.
Ano yun, ate?
Pandemonggo.
Pandemonggo.
May ganon?
Pandemonggo. Hindi kaya binulong ni Miles yung sagot.
Oo, baka.
Eto na.
Monay.
Monay.
Taga saan po kayo, Mami?
Ay, Rizal!
Taytay Rizal! Congratulations po, 5,000 pesos.
4 points para sa Jose Marichu family. Thank you, Tony. Thank you, Sa.
Okay, Mengay, Karen, pagkatapos ng tinapay, suman naman tayo, suman.
Bossing, Boss Joey, tingnan naman po natin kung ilang points ang makukuha ng Sumang Family from San Fernando, Pampanga!
Mendoza!
Oh, tapos na yan. Tapos na. Sumang na, sumang.
Ito na! Sumang Family! Sorry, Bossing.
Hi, Five Dabarkads! Bye!
6, 7, 8. S-U-M-A-N-G! S-U-M-A-N-G! Sumang Family! Give me 1!
Ang galing na Sumang!
Give me 2!
Approve ba sa inyo?
Give me 3!
We are gonna be the best family!
Give me 4!
Isayaw! Isigaw!
Give me 5!
Best in cheer!
Oo, di sabay-sabay. Pero tingnan natin dito, baka naman manalo sila, di ba?
Sino po ang maglalaro sa inyo? Yung una maglalaro sa first round ay yung mama ko. Yay! At yung tatay ko.
Yay! Okay, good. Ano pangalan niyo, sir?
X.
X!
Ecstasy!
Okay, good luck, X and Miss Leia. Let's go, Sumang Family.
Sumang! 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 Sumang!
Mendoza!
Tapos na yung Mendoza.
Ay, tapos na.
Ano ba?
Hello po.
Anong tunay mong pangalan, bro?
Xerxes po. Xerxes po. Xerxes. Kaya X na lang.
Ah, kaya X. Mahirap pala.
Oo nga, kaya X na lang.
Kaya X na lang. Baka yung sagot nyo rito, puro X, ha?
Pwede.
Okay.
Mabigat ang laban. Okay.
Sige, good luck. Choice on the board. Meron pang tao, hayop, lugar.
Dahil mahilig kami sa alaga, lugar.
Timer ready. Give me 5 on the board. 45 seconds, give me 5 na lugar. English and Tagalog. Mga anyong tubig.
Okay.
45 seconds. Go.
River.
River. Wala.
Ilog.
Ilog. Yun, meron.
Dagat.
Dagat. Meron.
Lawa.
Lawa. Ang galing. X.
Sapa.
Sapa. Oo, oh, malay mo. Lea, bilisan nyo. Magandang laban to.
Pass.
Pass. X.
Falls. Waterfalls.
Falls. Wala. Lea.
River.
Sinabi na ni X kanina.
Ocean.
Ha?
Ocean.
Ocean. Okay. Lea.
Pass.
Pass. X.
River.
Karagatan.
Waterfalls. Pass, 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 pass.
Lea.
Ilog.
Wala.
May river na eh.
X.
Sayang.
Pero mukhang mabilis to.
Number 4, 5,000.
Karagatan.
Number 4, 5,000. Pwedeng, sino ba mga, tumama na doon, tumama na dito. Dito unahin natin yung ano.
Ryan.
Ryan.
Yes, Tito Sen. What's your name?
Hi everyone, I am Tony from Antipolo City.
Mga anyong tubig, English or Tagalog?
Tagalog, Batis.
Batis.
Batis. Main.
Mami, ang sagot niyo po ay?
Balon.
Balon?
Balon.
Balon.
Okay, Allan K.
Ano yun ate?
Bukal.
Bukal!
Bungal. Bungal daw, bungal.
Bungal.
Walang ngipin.
Ah, bukal.
May buhok ako, no?
Bukal.
Bukal.
May, Miles.
Ano po, ate?
Look?
Look.
Look.
Hindi yata tubig yun, ah.
Okay na, no? Huli. Huli yung ano.
Meron na?
Meron yung nahuli
Meron na raw.
Tumama na, oh.
yung panot, yung panot.
Bukal!
Bukal.
Ano pangalan mo, ate?
Teresa.
Taga saan si Teresa? Taga saan?
Taga Paco.
Taga Paco. May bukal kasi dun. Congratulations.
4 points para sa Sumang. Thank you.
Mendoza! Mendoza!
Ano nangyari sa Mendoza?
Sabi sa'yo, magdusa eh.
Magdusa. Chu family, 4 points. Sumang family, 4 points. Mendoza family, thank you.
Ligwak. Wala.
Ano kaibahan ng karagatan sa dagat? Ha?
Ocean.
Ocean.
Ocean, ocean.
Yung karagatan.
Sea.
Ah.
Okay. Oh, yun ho sila para may paliwanag kayo. Tatanggap naman ng 10,000 ang Mendoza.
Mendoza.
Mendoza. Para sa round 2, Ellen at Lola Belen. Come back, ladies.
Good job, families. Round 2 na tayo. Do you remember the 21st night of September? Love was changing the minds of pretenders while chasing the clouds away.
Ayan na naman, Lola. Ayan na naman kayo eh. Kanta nga po yan. Gusto niyo pa bang kumanta?
Ha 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 ha, gaya ng sabi ko kanina, happy lang talaga ako sa pagdating ng September.
Earth, Wind and
Ituloy na natin ang laro.
Buti pa nga. Ellen.
Players, good luck dito sa round 2. For round 2, paunahan lang makahula ang tatlong words. Players, time is crucial pa rin, so you have to make it quick. Bilisan ang galingan niyo. Laban, laban lang.
Okay. <laughs> Buhay pa si Jose Marie.
Jose Marie Chu.
Kuya Jose Marie.
Kayo una.
Chu family.
Magpapalit po ba sa round 2, Kuya?
Opo, magpapalit po kami. Ang ipapalit namin ay ang aking gwapong-gwapong anak na si Anthony.
Gwapo nga.
Sino po kasama ni Anthony?
Sino po?
Siya lang mag-isa. Charing.
Sino po kasama, Tay?
Sino kasama ako?
Ang kasama pa rin po ang kanyang magandang magandang wife na si Sharina.
Yeah! Alright, good luck po, Chu family, Kuya Anthony and Ate Zarina.
Alam, gwapo nga.
Mendoza.
Mendoza.
Ay, tapos na po yung Mendoza family.
Wala na talaga.
Bossing, bossing.
Big, big, big.
Ay.
Yep.
Just in case na makapasok yung Chu family doon sa next round pa, eh, meron kaming dedicated na cheering para sa kanila.
Ngayon na ba natin gagawin?
Recommended na cheering namin para sa kanila.
Okay.
Okay, 1, 2, 3. Nobody, nobody but Chu.
Nobody, nobody but you.
Are pa, may cheering pa kayo. Galing ka na Tito Sen.
Ako naman, may iba.
Oh, meron pa. Oh, dito pa.
Para kasama pa rin sila Mengay.
Ayan.
Ano?
Menchusa.
Menchusa. Menchusa. Menchusa.
<laughs> Tumigil eh.
Okay. Pili kayo ng category. May dalawa pa. Tao, hayop.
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 Animal. Okay, good luck. No coaching, no movement.
Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Water.
Oo.
Nasa zoo.
Hindi.
Nasa uri ng isda.
Oo.
Ang kinakain.
Oo.
Bangus, tilapia.
Oo.
Tilapia. Tilapia.
Oo. Oo. Oo.
Tilapia.
Oo.
Pwede mag-pass.
Tilapia, Gigi.
Hindi, hindi.
Tilapia.
Oo. Oo.
<laughs> Pera ire. Okay. Pwede mag-pass.
Tilapia. Tilapia.
Oh, ayaw pa.
Tilapia. Malapit sa tilapia.
Oo.
Tilapia, Gigi, Maya, tilapia.
Hindi, hindi, hindi.
Pass.
Oh, pass ka rin pala eh.
Next word.
Air.
Oo.
Air.
Oo.
Uri ng ibon.
Oo.
Eagle.
Oo.
Eagle. Agila. Agila. Philippine Eagle.
Oo.
1 point.
Land.
Oo.
Air. Land. Land. Farm.
Sumatubig.
Hindi.
Zoo.
Hindi.
Land. Farm, land, farm, <laughs> zoo, pet.
Hindi.
Wild.
Oo.
Apat na paa.
Hindi.
Dalawang paa.
Hindi.
Maraming paa.
Hindi.
Walang paa.
Oo.
Snake.
Oo.
Ahas.
Oo.
Ahas. Uri ng ahas.
Oo.
Cobra.
Oo.
Rattlesnake.
Hindi, hindi, hindi.
Uri ng ahas.
Oo.
Pwede mag-pass.
Snake. Cobra.
Joe.
Rattlesnake. Uri ng ahas.
Oo. Oo, oo, oo. Hindi, hindi, hindi.
Pass, pass.
Yeah.
Ayan na ang pangalan mo!
Next word.
Land.
Hindi.
Air.
Oo.
Last 1 minute.
Water.
Oo.
Uri ng isda.
Oo.
Uri ng isda. Kinakain.
Hindi, hindi.
Malaki.
Oo.
Whale.
Hindi, hindi, hindi.
Shark.
Oh, pwede, pwede.
Dolphin.
Oo.
2 points. Last word.
Land.
Oo.
Air. Land. Sa farm.
Oo.
Farm. Apat na paa.
Oo.
Cow.
Hindi, hindi, hindi.
English.
Oo, hindi.
Tagalog.
Oo.
Baka, kalabaw, kambing.
30 seconds.
Oo, pwede. Oo, pwede.
Kambing.
Oo, pwede.
Tupa.
Oo.
Wow!
3 points.
Nobody, nobody but Ayan na.
Chusa! Chusa!
Sawa.
Chusa!
Nakalimutan.
Mali!
Oh,
3 points para sa Chu family. Thank you, Sir. And Antonio.
Uuwi na. Uuwi na.
Sumang family.
Yeah! Ay, bossing, Boss Joey, meron din po kaming cheer.
Tito Sen, naghanda sila.
Ready?
Tayo, kakalabanin tayo.
Sumang.
Sige.
Let's go.
1, 2, 3, go! Buong bansa ay nagkakaisa sa tuwa't saya na aming dala. Sumang libot, sumang tuwa, buong bansa! Sumang bulaga! Okay. Oo, sino na lang maglalaro? Oo. Okay, huwag na natin ulitin yan, ha? Huwag na natin ulitin.
Change ko po yung mama ko po with my ate.
Ay.
Yung tatay ko po, dyan na lang po siya.
Hoy!
Tatay lang yung mana.
Ikaw pa rin, ex, ang maglalaro. Papalitan ni?
Shusha!
Shusha! Puro ex ang pangalan.
Yes.
Okay, good luck, ex and Shusha!
Good luck po! Sumang Family!
Sumang! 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 Sumang!
Oo nga, no? Susa. Susa and
Pahirapan yung pangalan na binibigay sa inyo. No?
Sa mga Chinese, ganyan eh. X, Q.
Isang category na lang natitira, yan ay tao.
Ako.
Timer ready. Give me 5 on the board.
Timer starts now.
Pangalan.
Oo.
Okay, local?
Oo.
Local, lalaki.
Oo.
Lalaki, celebrity.
Hindi.
Bayani?
Oo.
Bayani, okay. Luna? Juan Luna?
Ay, hindi.
Politician?
Oo.
Okay, nasa pera? Dating presidente?
Oo.
Okay, Emilio Aguinaldo.
Hindi.
Elpidio Quirino?
Hindi.
Emilio Jose Rizal?
Hindi.
Blah, blah, blah.
Oo, hindi pwede. Oo, hindi pwede.
Okay, pass, pass, pass. Pangalan?
Next word.
Pangalan.
Oh, hindi.
Pangalan, parte.
Oo.
Okay, internal.
Hindi.
External sa labas.
Oo.
Okay, ulo.
Hindi.
Katawan. Balikat.
Oo.
Balikat, shoulder.
Oo.
Okay.
1 point.
Pangalan.
Hindi.
Pangalan?
Hindi.
Parte.
Oo.
Loob.
Oo.
Loob yan. Okay. Sa ulo.
Hindi.
Sa katawan.
Oo.
Okay. English?
Oo.
Okay. Skeletal system.
Hindi.
Like lungs?
Oo.
Okay. Lungs, liver, stomach, pancreas, kidney.
Oo.
Okay.
2 points.
Pangalan.
Oo.
Pangalan, local.
Hindi.
International.
Oo.
Lalaki.
Hindi.
Babae.
Oo.
Celebrity. Celebrity like artista.
Oo.
Singer.
Oo.
Oh, singer Ariana Grande. Okay.
Teka, teka. Check and big mo na. Check and big mo oras.
Huwag niyo papalitan to. Huwag na huwag.
Iyakin.
Kulang pa nga sa...
Sumang, 3 points din.
Balikat.
Check muna natin leaderboard.
Oo, dito magkakalam.
Kung sino yung mas mabilis na naka 3 words.
Nako.
Ang Chu family, 235. Ang Sumang family, 122. Pasok kayo sa jackpot round.
Susa. Okay, 10,000 naman ang tatanggapin ni Joe, ni Jose Marichu, at ang kanyang pamilya.
Nobody, nobody but Chu.
Okay, jackpot round tayo. Ellen, Lola Belen, come back, ladies. Ayan na.
Whoa! Yehey! Hooray! Yippee!
Oh. Wala. Wala. Wala na po kayo sasabihin, Lola.
Nasa mid.
Wag na! Baka mapakanta na naman ako.
Wow!
Ha ha ha, charot.
Din.
Ituloy na natin ang laro. Dito sa round 3, mixed categories na ang huhulaan nyo. Sukol! Sukol!
Fam, if you get one word, you win 20,000 pesos. Kapag dalawa, 30,000 piso. Kapag nakahula kayo ng tatlong words, mag-uwi kayo ng jackpot prize na 50,000 piso. But wait, there's more. If you get three words, babalik kayo for the qualifying round. Good luck!
Okay.
Okay, thank you.
Same position.
Mengay, ano, magpapalit ba? Ano sabi ng bata?
Ay, hindi magpapalit.
Ay, mabuti naman.
Sure na. Same, same. Di na daw, bossing.
Same, same. Okay. Okay.
Okay. Susa, ba't hindi ka na ano sa balikat? Dapat, ah! Ganon. Oo. Oo. Okay.
Okay. Good luck. Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Tao.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Pagkain.
Oo.
Solid.
Oo.
Solid. Okay. Condiments?
Hindi.
Fruits.
Hindi.
Veggie.
Hindi.
Inuulam.
Oo.
Ingredients, manok.
Hindi.
Pork.
Ay, oo, pwede.
May sabaw.
Oo.
Tinola.
Hindi.
Sinigang na manok.
Hindi.
May sabaw yung manok. Sinabawang manok.
Pwede.
Okay. Tinola.
Buti na lang, may pinalitan.
Sinigang manok. Okay, pass.
Pass.
Next word.
Tao?
Hindi.
Oh. Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Lugar. Sa Pilipinas?
Hindi.
Common.
Oo.
Common. Establishments?
Oo.
Hospital?
1 point.
Galing, ah.
Tao.
Common.
Hindi.
Tao. Bagay?
Oo.
Bagay.
Oo.
Okay. Bagay sa pambahay.
Hindi. Ay, oo.
Okay. Parte ng bahay.
Hindi.
Accessory sa bahay.
Hindi.
Okay. Areas. Kitchen.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi. Sa labas ng bahay?
Oo.
Okay. Labas sa garden muna.
Hindi.
Okay. Sa gate? Hindi.
Hindi.
Okay. Transportation.
Oo.
Two.
Oo.
Two. Bicycle. Okay.
Ah, magaling, ah.
Alright. Tao?
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Okay. Hayop. Land.
Hindi.
Air.
Oo.
Air. Okay.
Oo.
Bird.
Hindi.
Air. Hayop. Air.
Oo.
Okay. Bat.
Hindi.
Pero ako insekto.
Oo.
Okay. Sa bahay ang insekto. Sa labas.
Hindi.
Sa labas.
Oo.
Okay. English.
Oo.
Bee.
Hindi.
Butterfly.
Iyak na naman siya.
Umiiyak. Si Susu.
Iyakin po talaga. Iyakin talaga.
Sino iyakin? Ito iyakin, oh.
Ano nakakaiyak?
Ano nakakaiyak doon?
Ba't ka naiyak, Susa?
Ha? Panganay ko po.
Sumang Family.
Ito po, bunso ko.
3 words, 50,000 pesos. Congratulations. Magaling si ex.
Mag-ama pala yung dalawa, mag-ama. Mag-ama.
Oo.
Daughter niya si Susa, umiiyak, oh. Okay.
Ano nakakaiyak?
Maraming salamat sa mga pamilya na kasama namin. Mendoza family, sorry. Jose Marichu family, at Sumang family. Congratulations.
Mendoza.
Mendoza! Mendoza!
Mengay.
Oh, tumutuka pa, Mendoza pa. Okay.